Yo, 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 good afternoon mga boss. And yes, nakikita nyo po ngayon, galing tayo ng MOA. At iba po ang motor na gamit natin. At base nga po sa ating caption, ito po ay Honda PCX 160. At atin po itong re-reviewin on a first time rider perspective. Isa sa mga eleganteng scooter ni Honda. Eleganteng, matibay, reliable. Pero hindi ko pa siya afford. Well, in order para ma-review natin to ay tayo ay nag-rent nitong motor na PCX. At nais ko pong i-shoutout ang nagpa-rent sa atin itong Honda PCX 160. Yan po ay ang Elicious Motorcycle Rentals. Located po yan sa Bagbaguin, Santa Maria, Bulacan. Ayan po, pa-check na lang po ang kanilang logo at ang kanilang FB page. Nagrarenta po sila ng mga scooters at big bikes from 1 to 5 cc's na Honda Click to 150 na Click na version 2. Alam ko meron sila. To NMAX 155, PCX 160, big bikes from 400 cc up to kung di ako nagkakamali, Yamaha MT-09 yata yung nakita namin doon sa page yan. Visit nyo na lang po ang kanilang Facebook page mga boss. At grabe, napaka-traffic na dito sa Maynila. Actually, rush hour na. Medyo pahirapan na makipagsapalaran dito sa Maynila pag ganitong oras. At mukhang nagbabadya pa ang ulan. Anyways mga boss, nag-try na ako mag-vlog kanina papunta dito sa MOA. Kaso nga lang, <laughs> medyo nagkaroon ng problema. Hindi maganda yung kuha ng ating cellphone. Mukhang nagbabadya na talaga at kailangan na natin ng action cam. Hindi na talaga uubra na mag-capture ng vlog using cellphone. At nasisira na rin yung durability ng aking phone. Anyways, back to the topic mga boss. So bigyan ko lang kayo ng quick specs dito sa Honda PCX 160. Well, as we all know, it's a 160, 157 to be exact, cc. Kung di ako nagkakamali, single overhead cam pa rin ito.
Ito pong nakuha natin mga boss ay isang standard version CBS or ang combi brake system version. The good thing is kahit hindi siya ABS, dual disc brake na siya. So disc brake na sa harap, disc brake din sa likod. Sa gulong niya, halos alam ko halos parehas din sila ni NMAX, I believe. Parehas may kalaparan ang likod at harap. Seat height niya mga boss, alam ko pinatabasan na to. Kaya lapat yung parehas na paa ko. Hindi naman totally lapat. Siguro yung <clears throat> front foot lang hanggang middle. Kaya pag mga ganitong traffic, dali lang siyang i-balance eh. Pero sa height po natin na 5'6 or 5'5", <laughs> ganyan po pag nakasakay siya. Pero siguro kung hindi ito napatabasan, I think mas tingkayad pa ako dito. Handling niya is mas madali siyang i-maneuver kaysa sa aking Honda Click. Although dahil siguro sa U-box o sa top box nito is may kahirapang i-balance pag nakaliko ka na. Katulad nito. <laughs> Dahil yung bigat sa likod is sumasama pag lumiliko itong motor. Acceleration niya mabilis. Actually mabilis siyang umarangkada. Unlike sa ano, eh, hindi ko siya makumpara sa NMAX. Kasi hindi pa ako nakapag-try talaga ng 10 araw na NMAX ang gamit ko. Ang layo naman ng difference kung kay Honda Click ko siya ihahalin tulad. Pero yun nga, between NMAX, sorry, between Click 125 and this bike, <laughs> PCX 160, malalaman mo talaga yung difference sa acceleration pa lang. E1 factor niya is malala. Throttle response din niya is so responsive. To the point na hindi ka mag-aalangan sa pag overtake from low speed to high speed. Gas consumption na hindi pa rin nagbabago from the time na nakuha ko siya kagabi. 39.2 kilometers per liter. Hindi ko alam kung magbabago pa ba to. I think pag nagpagas na ako dito. Kasi from the time din na nakuha ko tong motor, hindi pa ako nakapagpagas. <laughs> O dahil nga galing sa renta tong motor na to, eh kitang kita naman sa odometer na ang layo na nung tinakbo nito. 5,500. Siguro tamang-tama itong i-review for a rider's perspective na naibiyahe na lang ganito kalayo. Lagpas na ako sa circle pero ang traffic dito. I don't know why. Pero ang daming truck, grabe. Singit factor niya is good. Para lang din ako nagmamaneho ng Honda Click 125. Although medyo nakakaalangan ng konti dahil dito sa side mirror. <laughs> Kanina din naman mga boss, nung papunta ako ng Mall of Asia, trinay ko naman to sa mga singit-singit is hindi naman ako nagka-problema. Nakasingit naman ako. Hinamkas ko rin yung girlfriend ko kanina sa AJ. Ayan, shoutout sa'yo, may asawa ko. Mag-ingat po pa uwi. Sige, abante. Malayo pa si San Pedro.
Gago!
Naku po, abutin tayong siyam-siyam niya, kuya. Sige, diretso. Kahinang dumiskarte na ito, brother.
Ano yung mga boss, no? So nakikita nyo naman, sobrang traffic dito sa Manila. Pero kahit na sobrang traffic dito, wala pa rin ako nararamdamang alay factor, sakit factor dito sa ating gamit-gamit na Honda PCX. Yun nga lang mga boss, very unusual lang nung traffic. Tala naman ang pagdaan ko dito is maluwag naman tong kalsada na to. Hindi ko lang alam bakit ngayon is sobrang traffic. Grabe. Halos wala nang galawan yung mga sasakyan, no? Siguro sabay-sabay lang naglabasan tong mga truck. Well, rather than that, wala pa rin ako masabi dito sa Honda PCX. Siguro kung may ngalay factor lang ako eh, mararanasan. Siguro dahil sa tagal ko nang nakababad dito sa motor. Dahil sa sobrang traffic at hoping din na sana di umulan. At tumatawag na po ang aking asawa. Sandali lang mga boss, sagutin ko lang to.
A few moments later.
At ayun mga boss, nasagot ko na yung tawag ng aking jowa, ang aking girlfriend. At ayun, in-inform ko na siya na sobrang traffic dito. To the point na talagang walang galawan. Bakit kaya? Hindi ko lang din alam mga boss kung kita sa camera or halata ba, pero nakaka-bother yung vibration nitong ano. Kasi grabe, parang nakarusi yung ano. Parang nakarusi na manual yung vibration niya. Ramdam mo sa manobela eh. Hindi ko alam kung bakit. Pero feeling ko dito mga boss, from the time siguro na binili tong motor na to, hindi pa napapalitan yung ano, bola, tsaka di pa napapalinis yung panggilid. Kasi nung nag 3,000 kilometers na yung odo ko dun sa Honda Click, medyo naramdaman ko na yung ano, vibration ng motor. Tapos doon ko na na-figure out na pudpud na pala yung mga bola. So wakas lumuwag din dito. So nag-traffic lang dahil bottleneck. Grabe naman mga boss. <clears throat> Ayun, pero sa high speed di mo na mararamdaman yung vibration. Feeling ko kulang na sa linis panggilid nito. Tsaka may mga tama na yung bola. Pero inform ko na rin yung may-ari, just in case, kasi baka napabayaan na to or baka nalinis na nga to. O, ramdam ko yung vibration niya dito, grabe. Anyways, buti naman pagdating dito sa Navotas is maluwag na. Around this Nor Road 10. Pero sana hindi ako abutan ng ulan. GG pag nagkataon. Isa din sa mga nakapagpa-amaze sa motor sa akin sa motor na to is yung ano, napakalawak na ayun ang motor. <laughs> Yun nga, isa din sa nakapagpa-amaze sa akin dito is yung seat, yung compartment seat nito. Compartment storage. Kasya tong ano, modular helmet ko na Spider. Tapos pwede ka pa maglagay ng ano, jacket, mga damit, documents. Siguro kung i-rate ko tong motor na to, ay acceleration, wala akong masabi. Gawin ko tong 10. Sa maniobra nito, I can give 10 din dito. Sa bigat ko na 106 kilos, ayan, bumaba po ako ng 4 na kilo.
Kasi po sa timbang sa akin 2 weeks ago, hindi ko alam kung nadagdagan ulit. May E1 factor, so I can give 10 pa rin dito. Nga pala, yung scoring natin is 1 to 10. 1 is the lowest, 10 is the highest. The ngalay factor sa braso at kamay. Hindi ko alam kung yung ngalay ko na to na nararamdaman ngayon is dahil sa tagal ng pagbiyahe ko or naging muscle memory na ng katawan ko sa Honda Click at na-adapt nitong PCX. Hindi ko alam. Pero hindi siya, yung ngalay factor niya is hindi ganun kabigat doon sa nararanasan ko sa Honda Click. Pero hindi ko alam kung bakit na sa ano ko, sa handling position ko is parang may similarity siya kay Honda Click. Kasi before ko kunin to, dapat talaga NMAX. Kaso nga lang, yung may problema dun sa preno sa likod. Tapos di ko alam kung kumakapit ba o hindi. Eh, ayoko magbaka sakali. So pinacheck ko dun sa may-ari at hindi niya na pina-out. At no choice kundi magpi-PCX ako. So supposedly dapat NMAX yung re-reviewin natin today. Anyways, nung trinay ko yung handling ng NMAX habang nakaupo ako, naka center stand, medyo mataas yung ano, medyo mataas yung handling niya compare dito sa PCX. Good thing dahil mababa yung upuan niya, eh na-compensate nun yung ngalay factor no sa ano, nung ngalay factor nitong dito sa Honda PCX. So feeling ko kung stock na upuan pa to, eh medyo naka-aggressive siguro tayo dito. So I can give 9 sa handling na to. Siguro the only thing na makapagbigay sa akin ng 10 nito is may pag medyo tinaasan pa yung ano, medyo nakaangat pa ng konti yung handling. Top speed, hindi ko mabibigay sa inyo yon. Pasensya na mga boss. At di appropriate yung road na mga dinaanan natin for top speeds. At hindi ko rin yun maibibigay sa inyo gawa nga ng feeling ko wala sa top condition tong motor. Maybe some other time pag nagkaroon ako ng sariling Honda PCX. Nga pala, papasundo pa nga pala ako sa pinsan ko sa may Bagbaguin kasi sasauli ko na tong motor. At nagkaroon na naman ako ng inspiration na makabili nito. Subukan ko mag-ipon ng 131,000. And speaking of brakings, ayan, wala akong masabi dito. 10 out of 10 din dito. Even though nakaka 5,000 na to, 55 kilometers. Kung kaya kanyang dalhin, kaya ka rin niyang pahintuin. Aesthetics, well, like what I've mentioned earlier, mukha siyang eleganteng tignan. Pag nakasakay ka nito, kahit marumi yung PCX na gamit mo, para ka pa rin na Sakay sa ano, sa Batmobile ni Batman na dumaan sa putik galing sa madugong labanan. Meaning, dahil si Batman ka, pogi ka pa rin kahit madumi yung motor. Mas lalo ka pang popogi pag sobrang linis na tong motor at makinis. So nakuha pala natin is ano, alam ko ano to eh, glossy black to.
Gas consumption, I can say sa 150cc okay ito. Sa 39.2 kilometers per liter. Well mga boss, given na dual overhead pump tong motor na to, eh tapos sa scooter pa, na nakakaya pa rin niya magbigay ng fuel economy na 39. Siguro nga titipid pa to kung na maintenance na yung panggilid, I think. Napalitan na rin yung fuel filter.
Kayo mga boss, baka meron pa akong hindi nasabi sa inyong mga, if meron man akong hindi nasabi sa inyong mga feedbacks and things that we need to check also pagdating dito sa motor na to, ano pa yung mga pwede natin or dapat nating reviewin, kindly comment sa ating comment section kung nagustuhan po ninyo ang ating video, ang ating review para sa ating PCX 160. Ayun po, huwag niyo na pong kalimutan mag-hit ang share button. Pakishare po sa ating mga bossing dyan. Paki-hit like. Subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. Maraming salamat. At kita-kits ulit sa susunod na vlog. Again, this is Slotted Moto Vlog. Slotted Moto. Adios. At umaambon na sakto. Actually, hindi siya ambon. Ulan na talaga. GG sir. Uy, lubak.